Ang subject na math ay isa sa pinakamahirap na pinag-aaralan sa school. Kahit nga ang ilang mga guro na nagtuturo nito ay aminadong nahirapan din silang intindihin ang math noong kapanahunan ng kanilang pag-aaral. Magandang araw sa inyo mga ma'am at sir. Ako nga pala si Kuya Norvs Men. Tara at alamin natin ang 7 tips na makakatulong sa atin para gumaling sa math. Tip number 1. Master the basics. Para ma-improve ang iyong skill sa math, kailangan na magsimula ka muna sa pinakamababaw o basic nito bago mo pag-aralan ang iba pang mahihirap na mga topic. Halimbawa, bago mo pag-aralan ang mga multiplication at division, kailangan na maintindihan mo muna ang konsepto o principle sa addition at subtraction. Sa paggawa niyan, mas magiging malalim ang pang-unawa mo sa mathematics at mas ma-appreciate mo ito. Ang pagmaster sa basic ng mathematics ay magsisilbi sa iyong pundasyon para mas maintindihan pa ng husto ang mga susunod pang topic na pag-aaralan mo. At ito ay may pangmatagalang epekto. Tip number 2, practice. Merong nang sikat na kasabihan na practice makes perfect. Ganyan din sa mathematics. Kapag madalas kang nagsosolve ng mga problem sa math, mahahasa ng mahahasa ang utak mo at mas lalong mag-i-improve ang mathematical skills mo. Dapat na regular o nakaschedule ang pagpapractice mo dito. Ang subject kasi na math ay nangangailangan ng experience. Ibig sabihin, kung madalas mong aaralin ang subject na ito, mas dumadami ang mathematical experience mo. At dahil dumadami ang mathematical experience mo, magiging natural na lang ang paraan mo ng pagsusolve at mas dadali ang mga bagay-bagay. Sabi nga nila, consistency is the key, kaya practice lang ng practice. Tip number 3. Take down notes. Ang paggawa ng sariling notes na sulat kamay ay parang paggawa ng sarili mong libro. Bakit? Dahil kapag nagte-take down notes ka, kabisado mo kung anong impormasyon ang nakalagay doon dahil sa iyo mismo nanggaling ang mga impormasyong yon. Totoo, maaari mo na lang naman picturean kung ano ang itinuturo ng iyong teacher o di naman kaya maghanap na lang ng mga tutorial sa internet. Pero ang pag-take down notes ay tutulong sa atin na tumagal ang impormasyong nasasagap natin. At isa pa, kapag isinusulat kasi natin ang itinuturo sa atin o ang ating natututunan, mas madali natin itong natatandaan.
Tip number 4. Relate mathematics in real life. Marami sigurong makakarelate na mahirap i-relate ang pag-aaral ng mathematics sa totoong buhay. Baka nga naitanong mo na minsan, kailangan pa bang aralin ang topic na to? Magagamit ko ba to kapag nagtrabaho na ako? Ilan lang yan sa mga natanong natin kapag nag-aaral ng subject na math. Pero mahalaga na makita mo kung papaano nare-relate ang subject na mathematics sa totoong buhay. Halimbawa, kung titingnan mo ang isang lamesa, maaari mong itanong, paano nagamit ang math para mabuo ang lamesang ito? Malamang na nagamit ang mathematics sa mga pagsukat sa mga materyales na ginamit para mabuo ang lamesang ito. Mahirap man i-relate ang mathematics sa totoong buhay, pero makakatulong ito sa iyong interes na matuto at makita kung gaano kahalaga ang mathematics sa ating pang-araw-araw na buhay. Kapag nakita mo kasi ang gamit nito sa ating buhay, mas pagtutuunan mo ito ng pansin. Tip number 5. Ask your teacher. Sabi nga ng RiteMed, huwag mahihiyang magtanong. Malaking tulong din ang pagtatanong sa iyong guro. Hindi lahat ng impormasyon sa libro at sa internet ay kaya nating intindihin ng tayo lang. Kailangan natin ng tulong ng isang expert. Tandaan na ang mga math teacher ay mayroong sapat na experience sa kanilang subject na itinuturo. Kaya mas matutulungan ka nilang i-improve ang knowledge mo sa math. Siyempre, kung magtatanong ka sa iyong guro, timingan mo din. Dapat na nasa maayos din silang kalagayan para sagutin ang iyong tanong. Tandaan na tao din sila. Kaya baka minsan, hindi nila masagot ng maayos ang mga tanong mo dahil sa pagod at stress na nararanasan nila. Huwag kang matakot magtanong. Tandaan, ang pagtatanong ay kadalasan ng nagreresulta ng pagkatuto. Kaya magtanong ka na. Tip number 6. Understand, don't memorize. Marami sigurong makakarelate sa tip na ito. Isa ka rin ba sa nagme-memorize at nag-aakalang mas mabilis kang matututo dito? Well, nagkakamali ka. Mas maganda kung iintindihin nating mabuti ang principle ng math kaysa kabisaduhin ito. Halimbawa, kinakabisado mo lang ang paraan ng pagsusolve sa isang problem. Habang tumatagal, nakakabisado mo kung paano isolve ang ganong math problem. Pero paano kung ginawa ng konting twist ng teacher mo ang math problem na ito? Masasagutan mo pa rin kaya? Kaya mahalagang huwag mag-memorize. Sa halip, intindihing mabuti ang math principle para kahit anong problem ang ma-encounter mo, ay makakaya mo itong sagutan.
Tip number 7, teaching. Isa sa pinakamagandang paraan para mas lalo pang magets ang topic sa mathematics ay ituro mo ito sa iyong kaibigan o kaklase. Habang tinuturuan mo kasi ang iyong mga kaibigan at kaklase, ay maaari silang magtanong sa iyo. At ito naman ay susukat sa sarili mo sa pagkaintindi mo sa topic na yon. Isa pa, mag-e-enjoy ka kapag natutulungan mo silang intindihin ang topic sa math. At tutulong ito na mas lalo pang tumaas ang confidence mo na mas maiintindihan mo ang mga susunod ninyong topic. Ayos ba? At yan ang 7 tips na maaaring makatulong para ma-improve ang iyong skill sa math. Sana ay nagustuhan mo at may natutunan ka dito. Share mo naman sa comment section kung nakatulong sa iyo ang video na ito. Salamat sa iyong panonood. Again, this is Kuya Norvs Men. Kita-kits tayo sa susunod na video.